360 pala yun Stormex Try natin guys Go bossing Yan guys, nandito tayo ngayon sa NXT booth. magta-test drive tayo nito. Ganto, parang NMAX ito naman, parang ADB. Pero ano yan, ha? E-bike e yan. E-bike. E e oh. Ganda nito eh, the para ADB, o. Voltari ko. try natin ito. I-test we'll e drive. 15, pesos, and then the second runner-up, To, try natin ito guys NX NXT, NXT Storm X uh, parang ADB Ayan, may camera na rin yung, na. Okay, yan sa unahan diba? Oh, grabe, may bagong motor si Jeep ganda boss no? NXT Storm nga pala in? Uy, next pala yun Storm X Try natin guys Go bossing oh! Sold agad yan Bukong masusold agad Ha ha

try na natin to NXT comics yan. Solid nya guys, ganda Yung itsura nya parang ADB lang oh. Disc brake na yan Disc brake Likot oh. nya, naka disc brake na rin oh. Ganda Naka yung panel nya, ang ganda rin yung panel nya Listen Ayan eh o, NXT Ganda ng panel goods nyo oh. Ayan yung panel nya guys, ang ganda o oh.